Okay, magandang araw po mga kababayan. At uh, kasama na rin po ang ating mga ka-explore po dito sa Munting Channel na The Explorer. Opo. Mm-hmm. At uh, siyempre umaasa po ako na nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. At para naman sa mga bago lamang dito sa aking channel, ano po? Isa lang naman po ang aking kahilingan. Baka pwedeng pasubscribe naman po at uh, huwag na rin pong uh, kalimutan na i-like yung video para eka nga mas marami pa ang makakapanood, mas marami ang rekomendasyon ni YouTube. Ano po? Maraming salamat po muli. Okay, uh, heto na nga po. Heto na mga kababayan. Oo, alam niyo po ba na pinabuksan na pong muli ng uh, C I D G ang uh, investigasyon sa kaso ng uh, pagpaslang dito sa dating opisyal po ng uh, P C S O, yung Philippine Charity Sweep, uh, Sweepstakes Office. Ano? Siya po ay si uh, General Barayuga. At ito nga po ay uh, ipinag-utos po ni uh, General uh, Romel Marbil. Oo, matapos nga pong lumantad, uh, may lumantad kasing uh, active na pulis eh. Matapos lumantad po ang isang uh, aktibo na pulis, uh, Lieutenant Colonel yata yon, si uh, L T Col Santi Mendoza. Opo. Siya po yung umamin na ika nga'y naghanap po ng tao para isagawa yung uh, nasabing uh, pag-boom-boom. Yan. Doon po sa naturang general. Ano po? At sigurado po ako. Pati po yung ano, aalamin din ng C I D G po kung papaano po napasama ang uh, pangalan po ni uh, General Barayuga sa listahan po ng mga ika nga'y uh, personalidad na sangkot po sa ipinagbabawal na gamot.
Isa lang po yung malinaw sa mga narinig ko po na statement po ng ating G P N P. Kung saan man po hahantong at sino ang aabutin itong investigation po na ito, he doesn't care. We will proceed where the evidence will point us po. Kung meron pa pong mas mataas pa, mali sa akin na uh, Garma and Leonardo, uh, sabi ng ating G P N P, wala tayong sasan-, sasantuhin sa investigation na ito.
Ayan, uh, uh, talagang walang sasantuhin. Eka nga po ni uh, Colonel Fajardo. Oo, wala daw sasantuhin kahit sino pa. <laughs> Yan, <laughs> talaga naman. Mangangatog na itong mga ito. Oo, mangangatog na kung sino mangangatog dyan, ano? Bahala kayo dyan. Eh, gumawa po kayo ng inyong ikasasama, eh, kayo rin siguro ang magbabayad. Ganyan lang naman po yan eh. Kung sino ang gumawa ng masama, ay magbabayad at magbabayad sa bandang huli. Di ba ba?
Sigurado pong lalalim pa itong uh, investigasyon na yan. Maniwala po kayo. Kung napanood po ninyo yung huling video ano dito sa aking channel, ano po, kung saan ay uh, lumutang po ang pangalan po ni uh, Senator Bong Go. Ayan. <laughs> Baka mamaya po eh meron pang mas mataas sa kanya na maaring uh, involved o uh, sangkot po dito. Ay abangan po natin. Oo, siguradong sigurado po yan. May lulutang at may lulutang pang baka mas mataas po ang uh, posisyon o kaya mas nakakataas kay uh, Senator Bong Go. Tingnan natin yan. Hindi pa naman tayo ano ha, uh, lumutang lang naman yung pangalan ni Senator Bong Go pero hindi pa naman kumpirmado na involved siya o sangkot siya dito sa nangyaring uh, uh, ika nga'y pagtsugi dito sa nasabing general na naka-assign o uh, isang mataas na opisyal sa P C S O. Ano po? Ang matindi pa dito mga kababayan, ano po, eh bagong-bago na po. Oo, bago na po yung director ng ating uh, Criminal Investigation and Detection Group or yung uh, C I D G. Siya po yung matapang, mm, matapang at uh, walang pagod na bumanat ng husto para sa paghahanap noon kay uh, Pastor Quiboloy. Walang iba po kundi ang magiting na general, si uh, Police Brigadier General Nicolas Torre the third. Ayan. Eh wala nga talagang sasantuhin ito. Ibang klase ito eh. Talagang kung saan yung tama, nandun yan eh. Oh. Okay, so yun lamang po. Yan po ang uh, mainit na balita ngayon. Uh, atin pong tututukan at aabangan. Oo, aabangan po natin ang isasagawang investigasyon na yan ng uh, C I D G patungkol po dito sa naturang kaso dito sa isang general na taga P C S O. So yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mabuhay tayong lahat.